Good morning, mga lodi. Dito, Lods, ay tingnan natin kung paano natin pa lilinawin itong mata ng traktarak ni Busing, Lods. Kasi paano ba madilaw masyado, Lods? Dito, Lods, ay gagamit tayo ng liha na 800, 1,000,
100, 1,000,
Wow.
at saka yung 1,200. Kasi walang 2,000, Lods, eh.
200.
Ilang hardware ang hinanapan ko ng 2,000, Lods, talagang wala, Lods. Kaya dito, Lods, gamitin muna natin yung 800 na liha, Lods.
Sa mountain.
Ikuskus natin dito sa mata. Siyempre basahin natin, Lods, na tubig. Saka yung tubig natin, Lods, dapat may sabon, Lods, ah. Bago natin ikiskis yung ating liha na 800, Lods.
Wow.
Yan lang gagawin natin, Lods. Yan. Liha-liha lang tayo muna dyan, Lods. Ayan lang, Lods, oh. 800 pa yung ginagamit natin dito, Lods. Yan ang first liha na gamitin natin dapat ito.
Wow.
Yung sobrang magaspang pa, Lods. Ayan na yung resulta ng ating unang liha, Lods, na 800, Lods. Ngayon ay gagamitan na naman natin ang liha na 1,000, Lods. Itong 1,000 na naman yung ating ikikiskis dito, Lods. Pagkatapos ng kiskis ng 1,000, Lods, yan yung resulta niya, Lods. Kaya dito, Lods, ah, magkiskis naman tayo ng 1,2, Lods. Ay, ayan, Lods, so 1,2 na yung gamitin natin, mapino na masyado ba? At yan na yung resulta ng 1,2, Lods, na kiniskis na natin, Lods. Kaya dito, Lods, trapu-trapuhan lang natin na tissue na yung uga, Lods ba?
Wow.
Uga lang muna yung itrapo natin para mawala yung abog-abog dito, Lods ba? Kasi may abog-abog man yan, Lods, na pumilit, Lods ba? Para okay din ba? Dito, Lods, ay tiyukan na natin ang mata ng tape, Lods. Tiyukan natin ito ba? Kaya para magpintura tayo, Lods, hindi madama yung ibang ano ba?
What?
Ibang kilid-kilid na yan dito, Lods ba? Yung mata lang talaga matamaan, Lods, eh. Yan, tiyukan natin ang tape, Lods. Kaya lagyan natin ng papel mamaya, Lods. Para yung pintura natin na dito lang focus sa mata natin taktarak, Lods. Ay. Yan na, Lods, oh.
Wow.
Putulin lang natin, para hindi makuan ba?
What?
Hindi kasi malubag-lubag, Lods ba? Kasi may liko-liko man dito, Lods. Yan para din kalsada, Lods ba? May, parang kalsada din, Lods ba? May liko-liko din ba? Kaya putulin natin yan, Lods, yan, oh.
Wow.
At dito, lagyan na natin ng ano ay, yung papel ba? Para hindi ba talaga madama yung mga dumidikit yan sa ano ba, yung malapit yan sa mata-mata niya, Lods ba?
What?
Hindi madamay pag spray natin ng ano ay, pintura, Lods, ay. Ayan. Dito, Lods, dikit-dikit naman natin dito, Lods. Para sip talaga ba? Para sa mata lang talaga tumama yung pintura natin, Lods ba? Ayan lang, Lods.
Wow.
Pilit-pilit lang natin, Lods. Saka ito na yung resulta, Lods, ay, oh. Sip na masyado yung ibang kana, yung katabi niya, Lods ba? Yung mata lang talaga, ay. Kaya dito, trapo-trapuhan na naman natin ng tissue na yung uga, Lods, para mawala yung mga abog-abog ba?
What?
Saka sundan natin ng tissue na nilagyan natin ng alcohol, Lods, ayan, oh. May alcohol na yung tissue natin dyan, tirapo natin, Lods.
Wow.
Para luminaw muna ba bago natin pinturahan ba? At saka gamitan natin ito ng Busni na clear, Lods. Number 190. Yan. Ito yung ipintura natin, Lods, dito, Lods. Mag first coating tayo dito ngayon, Lods. Yan, oh.
Wow.
First coating tayo, Lods.
Bali, tatlong coating na to, Lods. First coating pa yung ginagawa natin dito. Para okay din masyado ba? Makapal yung ating pintura ba? Ayan na yung resulta ng ating first coating, Lods. Dito, second coating naman tayo dito, Lods. Ayan, pipinturahan naman natin ulit, Lods. Yung busni na clear lang gamitin natin dito, Lods, para okay ba?
Wow.
Luminaw siya masyado, hoy. Ayan na yung resulta nating second coating, Lods. Ibang-iba na sa dati ba? Final coating na to, Lods. Third and final coating. Ayan. Para luminaw talaga, Lods ba? Ayan na yan, Lods, oh.
Wow.
Ayan, yung pangatlong coating na yan natin, Lods. At patuyuin lang natin muna, Lods. Lubog-lubog pa yan, Lods. Pero pag tumuyo yan na, okay na yan, eh. At ito yung dati niya, Lods.
What?
At pagkatapos natin ng liha at nag-spray-spray, Lods, ito na yung dagwa niya, Lods. Oy!
Wow.
Linaw masyado yung mata na tagtarak ni Busing, Lods, oy! Yeah, hanggang dito lang, Lods. Thanks, Lods.